Nakakatulong po ang mga giant clam o yung tinatawag na taklobo para mapalago ang biodiversity sa karagatan. Kaya naman dinala sa Bohol ang may isandaang taklobo mula Pangasinan. Pararamihin doon ang mga taklobo para sumigla ang yamang dagat sa Bohol. Narito po ang report ni Mark Zambrano, exclusive.
Sa Bolinao, Pangasinan pa lang maingat ng binalot sa katsa at isinilid sa dobleng plastic na may medical oxygen ang isandaang taklobong ito o giant clams. Pagkatapos ay inilagay ito sa styrofoam box bago dinala sa paliparan ng San Fernando, La Union. Yan ay para di raw ma-stress sa mga endangered species habang inililipad sila ng Air Force sa Marine Protected Area sa Panglao Island, Bohol. Paglapag sa Tagbilaran Airport, agad isinakay ng Philippine Army sa truck ang mga taklobo para naman mahabol ang labinlimang oras na palugid ng biyahe bago ito posibleng mamatay. Napakalayo na ng inabot itong mga taklobo na to. Mula Bolinao, Pangasinan ngayon, nandito na sila sa bago nilang tahanan dito sa Panglao sa Bohol. Ngayon may pagkakataon tayong makita kung ano itsura nila sa bago nilang tahanan. Hanggang dito, todo ingat ang Coast Guard sa pagbuhat sa mga sensitibong pasahero na ilalagay sa ilalim ng dagat. Sa kalagitnaan ng misyon, nagbago ang panahon.
Napakahirap tingnan nyo ilalim. Kasi kung makikita nyo, ang lakas ng alon. At dahil malakas yung alon, yung buhangin sa ilalim ng dagat nahuhukay niya. Kaya medyo malabo sa ilalim. Napakahirap makakita.
Pero di natinag ang lahat at matagumpay namang naitanim ng buhay sa ocean bed ang lahat ng taklobo na daragdagan pa raw ng isandaan sa Hunyo. Bukod sa pagsalba sa naglalahong species, inaasahang pasisiglahin din daw ng mga taklobo ang biodiversity sa dagat.
Yung area po ng, ng dagat nila is uh, na-increase po yung number of species ng isda na nasa lugar. Yung parang dumi ng mga taklobo is also a source of food ng mga isda.
Mula rito sa Panglao Island sa Bohol, Mark Zambrano, G M A News.